Ipin, ano kuya?
Pinagan mo.
Hipinakan?
Nagan.
Hipinagan mo.
Opo, sir.
Ano ibig sabihin nun kuya?
Anong pangalan mo? Ganun.
Oh, anong pangalan? Paano ko sasabihin kuya ang bagal-bagal mo?
Nabuntog.
Nabuntog! Berna, nabuntog!
'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining?
Damn! Ganda. Alam ko marami umakit ng ulap pero wala akong pake. This is my POV. Ang ganda.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Ay.
Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
What up? 1 out of 10, gaano kasarap magkape sa Ampucao?
Magandang umaga po. Bale, ako pala yung magiging tour guide mo ngayon. Ako pala si Kuya Conrad.
Hello po, good morning!
Morning.
Morning po.
Bale po ang Mt Ulap may 9.1 km po mula po dito hanggang may sa exit po na natin sa Santa Fe na po. Di na po tayo babalik dito, doon na po tayo sa Santa Fe exit. Ang estimated po natin ng hiking mula po doon sa may Santa Fe, mga 8 to 6 hours. Kasali na yung picture doon saka yung mga pahinga. Pero depende na rin po yung sa lakad natin saka sa pahinga. Ang Mt Ulap may dalawa pong peak saka isang summit. Unang peak po natin is ang Panaw Paway, 3.6 km mula po dito. Mga 3 oras o 2 oras bago tayo makarating po doon. Ano po siya, oh, parang malawak na damuhan ang Panaw Paway. Yun ang ano namin. Kasi sa taas po pala maraming baka. Bale, trail po ng mga baka.
Bata?
Baka.
Ah, sorry. Sorry, sorry, kala ko bata.
Trail po kasi ng mga baka yan.
Tataka ko pa rin bata.
Tapos yung pangalawa, yun na po yung Gungal. Yun po yung pinaka-highlights po sa Mt Ulap.
Gungan.
Meron po tayong bawal po dyan. Bawal po yung one foot stand. Yung maglaylay lang po ng paa sa baba. Lalo na po yung jump shot. Kasi <laughs> buhay na po yan.
Gusto mag-jump shot daw.
Sayang!
Sayang.
Kasi baka magiging istorya na lang po kayo pag uuwi ninyo.
Tama.
Meron na po rin, ay may CR na rin po dyan. May portalet. Sa lalaki, mga 5 meters away, wag basta wag lang po iharap.
Ay, bakit po? Sayang naman. You know. Start ng hike. 5? Ano oras ba? 6. 6:03. Let's go. Sobrang lamig guys. It's -2. OA. First part ng trail is ng hike ay kalsada. So, yeah. Akit na ba dyan, kuya? Let's go. Ayun na, akit na pala sakto. Mag-uumpisa na ang totoong laban.
You're scaring me, what is it? You're scaring me, what is it? You're scaring me, what is it?
Ang ganda. Ang ganda. Ayun oh, ang ganda oh. Pak, oh.
Last.
Pak. Single yan guys. Single yan.
Tingin? Ako din, ako din.
So, may kasama kaming takot sa hike. Pag nalaglag ka, kukunin ko yung sapatos mo. Bakit? The sunrise, the smell of nature, the sound of nature, it's so grounding. Galing. Hi. Nice. Tapos niya, tapos tayo, masuka-suka na. Sige lang.
Sa binili ko sa ano.
Ilan nga ulit tong peaks? Dalawa? Dalawa yung peaks, kuya, no? Isang summit. Okay, gets.
Last na po yung ano sa...
Last na to?
May mga station station ba to? Hindi ko natanong kanina.
Basta maganda yung sa trail yan.
Hindi masarap. Ang sarap nga niya, Miss Owen.
Let's go! Likod, ma'am.
O Francine, tapos na. Kayong tatlo, una na kayo.
First time.
Randy, ano una
Damn, bro.
Let's hike!
God damn. Ganda dito, pre.
Sino mag-a-approve ng lip ko? Ay, ang ganda dyan.
Past kilometer 2. So far, chill ang hike. Sobrang lamig, sobrang dali. Basic. Kaya pala marami umaakyat dito. Nakakabilib lang kasi ang dami umaakyat pero okay pa rin yung trail. Maayos pa rin yung bundok. Good job, Barangay Ampucao. Ano, kamusta? Okay lang? Lamig, maganda ang view. Matao lang talaga, pero maganda ang view. Matao lang talaga.
Diyos mio, Marimar.
Basic. Kilometer 3. Malalayo pa.
Malapit na ba tayo?
Babae.
Bebe!
Pero hindi may aso na nakita.
Ano?
Ah, may aso.
Ito yung kanina yung... Ito yung kanina nandun sa baba.
Oo nga no.
Baka asa naman ni Kuya yan.
Takot siya eh.
Yung mga baka, mga wild baka daw yan. Kaya pala pag aakyat ka ng Ulap, may mga gates. May mga gates para ma-contain yung mga bakang yan. Campsite 1. Let's go. Okay, paakyat tayo sa Lonely Tree kung kanilang tawagin. Ayun, yung nag-iisang puno dun sa taas. Masyado kasing maraming tao yung Camp 1. Peak 1. Hassle. Ay, ang ganda nito. 2015 nag-start ang Ulap.
Opo. Itong, opo.
So, nung nag-start ng Ulap 2015, di pa kayo guide?
Mm.
Ah.
Hindi pa, sir. Nung ano lang ako, nung 17.
2017.
16. Mm.
Tapos dati talagang wala pa masyadong tao.
Medyo ano pa, konti-konti pa hanggang sa ano nga, dumami ng dumami.
On a regular basis kuya ng weekend, ilang tao yung umaakit? Nasa 1,000 ba?
Nasa 1,000, sir, o mm.
Nasa 1,000 din. Ang dami. Tapos yung maintenance ng bundok, kayo-kayo rin.
Ano na, sa DENR na po.
Ah, di na.
O, kaya may binabayaran po yung ano, DENR.
Kaya may bayad.
Mm.
Yung Ampucao ba kuya? Ampucao?
Ampucao.
Ampucao, yung barangay Ampucao, sakop siya ng ano?
Ito kung saka Benguet.
Ah, Itogon.
Mm.
Okay, Itogon yung parang municipality niya.
Po, ito yun.
Hiwalay siya sa ano, Baguio, ganun.
Hiwalay po sa Tuba.
Tuba, ah. Yung ano yung isang bundok na mataas dito?
Pulag.
Pulag. Anong sasakop po ng ano yun?
Mm. Benguet din po yan, pero ano na yan, kabayan na po yun.
Kabayan?
Mm. Pero Benguet po rin po yun.
Kim, kaya pa?
Saan yun? Ang kati ng halaman.
Kilometer 4. Let's go. No pictures na. Looking kami sa lilim para kumain. Tikman mo itlog na Rod.
Tado ka.
You're scaring me. What is it?
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Ilan na po yan?
Punta ka doon?
Hear me out, hear me
Yan ang borsekan.
Negative.
out.
No, no.
17 pet.
It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Kilometer 4, 5, 6.
Secrets start
Nag-start na kami maging zombie.
so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy.
You're scaring me. What is it?
Bakantin pagbaba ng summit. Legit din. Tapos may CR. Ang menu nila is sinigang, adobong baboy, adobong manok. Okay din. Tapos may soft drinks. Kaso syempre mahal. Sakto alauna, bababa na. Kapo ito. Sakit na ng balikat ko, ang bigat ng bag ko. Ayun o. Ikaw na magbabayad lahat? Ang bait mo naman. Ah, hindi. Sa'yo lang. Bakit? Hindi tayo. Ano ba yun?
Hindi pa. Oh, nakakita din ng van. Let's go! Oh! We conquered Mount Ulap. Paulit ka pa, Kim? No. Bilis na na. Hi guys. Hey.
I'm so tired.
Ay, ano nga ang problema? Hintayin daw natin umalis ng harap.
Ha? 1 out of 10, gaano kasarap magkape sa Ampucao?
11.
No, it's okay. It's okay. Oh, hinto, hinto, hinto. Tingin sa likod. Yeah. Okay, thank you.